Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sa iyo lamang iikot ang buhay niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya at hinding-hindi na talaga siya titingin pa sa iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Kaya gusto niyang ibuhos ang sobrang pagmamahal niya sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganon ang partner mo sa'yo, pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob nyo at dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa at hindi mo na nararamdaman ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya gawin mo lamang ito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, pakaisipin mo siya ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo at gawin itong ritual na ikaw lamang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, sa akin lamang iikot ang buhay mo. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit. At natapos na po natin ang ritual, pwede mo nang buksan ang mga mata mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito na tahimik ang nasa paligid mo at dapat ikaw lamang mag-isa nang sa ganon, ikaw ay makakonsentrate sa paggawa nito. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.